Pananagutan, transparency, accountability. Kaya natin nilabas yung ating S A L N para i- ipakita, no, na meron tayong, uh, wala tayong tinatago. Uh, so, that's really up to the other members of the House and the, as well as the Senate. Sana, uh, ang daing ng taong bayan ay pakinggan at ang uh, uh, hiling ng pananagutan at transparency ay uh, pagbigyan din.
Pero isn't it disappointing dahil yung dalawa pong chambers of Congress ay implicated din po dito po sa mga anomalies, and yet short list pa lang po yung ating pong mga lawmakers na nagre-release ng kanilang S A L N magmula nang itanggalin yung restrictions po sa public access sa S A L N.
Well, syempre nakakalungkot yan, uh, pero I think ang mas gusto, ang kailangan talagang gawin ngayon ay yung mga uh, nagkasala ay managot. I think that yan yung overriding consideration. Kung ayaw nilang ilabas yung kanilang mga S A L N, uh, nakakalungkot, no? Uh, pero in the end, uh, ang taong bayan talaga, dahil dito sa malaking skandalong ito, ay hindi papayag sa cover-up, hindi papayag sa whitewash, hindi papayag sa tinatago, no, ang uh, katotohanan sa kanila. Kaya, uh, yun, uh, ang uh, ano natin dapat talaga ay uh, yung kung sino ang nagkasala, uh, dapat mabilis kumilos ang D O J, ang Ombudsman, uh, para managot, at ang I C, I C I para panagutin itong mga nagkasala.
May blanket panawagan po ba kayo pakiusap sa mga kapwa niyo po, L P members both sa House and sa Senate?
Yun ang sinabi na natin. Yes, oo. Uh, well, uh, sa Senate, ako lang ata ang L P. So, sa House, no, uh, yun din ang kahilingan natin. Uh, pakinggan, maging sensitibo sa daing at uh, ng taong bayan at ang kahilingang magkaroon ng uh, transparency and accountability.
And yun din po ba yung push niyo, sir, yung um, mandatory disclosure? Kasi yun po yung sabi ni Cong De Lima kanina na gusto nila in terms of S A L N.
That will require a law. No? So, uh, although, ang alam ko kasi, pag pinirmahan mo na ang, uh, ang uh, S A L N mo, may waiver ka na eh. Uh, na ito'y gamitin, uh, gawing uh, isa publiko, no? Ang ombudsman. So, tama din yung naging uh, kilos ng uh, desisyon uh, ng ombudsman na gawing available, no? Uh, at tinanggal yung mga restrictions na dati na ginawang napakahirap makakuha sa.
Kung ang I C I issue lang po, kasi si Senator Alan Peter Cayetano suggested or proposed na magkaroon din po ng member ng opposition sa I C I. What can you say about that?
Well, bilang chairman ng Committee on uh, Justice, na tayo ang uh, uh, hini, nagkaroon na ng hearing, no, sa Senado tungkol dito sa proposal ng Senate Bill two one two one five ni uh, na hinain ni Senator uh, Senate President uh, Sotto. Tayo ang nag-hear uh, and we will uh, uh, kung meron siyang proposed amendments, uh, pag uh, na-sponsor na natin ito at i-depensahin sa Senado, well, pakikinggan natin. No? Uh, ano yung justification, ano yung rationale. Uh, and uh, yeah, magandang uh, may accommodate para talagang transparent. No? So, bukas tayo sa mga ganitong mga mungkahi.
Senator, sa committee niyo rin po nabuksan po, yun pong ila-livestream supposedly yung I C I proceedings next week. Pero na-delay po siya dahil kailangan po po pa po ng procedures. Are you saying?
Well, sana, sana bilisan na nila. No? Dahil inununsya na nila eh. Eh, siyempre, yung taong bayan uh, gustong malaman ano ba ang nangyayari dun sa likod ng mga investigasyon nila. So, sana madaliin na nila. No? Uh, uh, at uh, ilabas na sa lalong madaling panahon ang live streaming. Eh kung yung mga bata marunong mag-live streaming, yung mga nasa TikTok, di ba? Sa Facebook, ang dali-dali mag-live stream. So sana madaliin na nila.
Balik lang po ako sa S A L N issue. Are you in favor po of posting your S A L N sa website ng Senate of the Philippines?
Wala namang problema sa akin yun. Uh, we can uh, make that uh, request. Uh, so, yeah, walang problema.
Wala naman po lalabagin sa data privacy or
Ay, as long as it's may consent, walang problema. Siguro yung mga personal lang na ano, cellphone number, yeah. O kaya yung mga personal na address, di ba? Uh, at syempre, mga ilang impormasyon na personal na maaaring gamitin ng mga scammer. Siguro naman maintindihan na merong mga ilang i-withhold, but of course, by and large, everything should be, uh, as a rule, everything should be made available.
Senator, ibang topic lang po. Possible po ba na may makulong na na smuggler anytime soon in the U S?
Sana, no, uh, dahil sa hearing natin, uh, yung isang uh, nagsisinungaling, in fact, ilan sila, kinulong na natin. Pero siyempre, ang gusto natin mangyari, ma makulong dahil sa, hindi dahil sa contempt, kung hindi dahil sa, yan ang nakasaad sa batas. Eh, lilinawin ko rin lang, um, uh, yung ating ipinakulong na customs na uh, deputy collector ng Subic uh, ay dala ng pagsisinungaling. Documentary evidence at uh, testimonial evidence, mga affidavit, uh, nagpapaliwanag at uh, nagpapatunay na nagsisinungaling siya. So, ang sa akin, at sinabi ko na ito, na Nasa kamay niya para siya ay pwedeng pakawalan. And it is just sabihin ng totoo. Uh, at gusto ko rin siguro ili- iliwanag, in fairness to the current Customs uh, Commissioner, si uh, Commissioner Nepomuceno, bago kasi siya, no? Uh, so yung ating uh, para siyang para linisin ang B O C. So we are more than willing to help Commissioner Nepomuceno uh, dahil maraming kailangan linisin sa customs. Itong mga nakaraang limang taon bago siya pumasok, twenty-one, twenty twenty-one to twenty twenty-five, ninety-six percent ng mga kasong na-dismiss, ang computation namin, o more than ninety percent ng mga kasong na-dismiss ay dahil walang supporting documents mula sa B O C. Uh, so ibig sabihin talagang uh, we are all out in supporting uh, Commissioner Nepomuceno's uh, efforts to cleanse uh, the bureaucracy. Now is the time to do it. Uh, lalo na't nakita natin itong matinding katiwalian sa Department of Public Works and Highways at sa Kongreso at sa Senado. Eh dapat ganun din ang uh, tindi ng uh, pagsasaayos uh, sa usapin ng smuggling. Saan ka nakakita? one hundred twenty-seven cases in the last four years. Apat ang nasampa, pero walang financier o smuggler na nakakulong kahit na ten million lang, eh non-bailable na. So talagang uh, uh, kailangan natin ayusin. At dito, kawawa ang taong bayan dahil ang balita na natatanggap natin, yung mga natitiklo na mga na, na kukumpiska ay unfit for human consumption. At ang estratehiya daw, ito ang information, pagdating dito, ilulublob sa formalin yung gulay. Tapos tsaka ibebenta. So lason ang binibenta. At bakit nila kayang gawin yun? Dahil binibiling, ano na yun eh, patapon na yung mga produkto na yun. Binibili nila ng mura, tapos minasmuggle dito para kumita. And sino ang apektado lahat dito? Ang ating, tayo lahat. Yung ating kalusugan. Uh, hindi tayo ligtas sa sakit. Uh, at kung ano-ano pang uh, posibleng uh, kalusugan natin ay mga kompromiso dahil dito. So really, uh, kailangan ayusin ito and uh, ayun, uh, dapat uh, within the year, at least masampulan, pero hindi lang yun, kailangan talagang tuloy-tuloy.
Senator,
Uh, sorry ko lang regarding the event, sir. Uh, ina-anticipate ko lang yung bus.